Chealsea Manalo, sobra-sobra ang pambabash na natatanggap.
And I'm just saying, I'm just saying.
Kasabay ng pagkapanalo ni Chealsea bilang Miss Universe Philippines twenty twenty-four ay ang pambabash ng ilang kapwa Pilipino. Tinawag siyang mukhang katulong, hindi maganda, at kung ano-ano pang negative adjectives. Ngunit ang pinakamasakit na pangungutyang sinabi sa kanya ay galing pa mismo sa isang direktor. Kinuyog sa social media si Direk Ronaldo matapos niyang tawagin ang Bulakenya na balugang Miss South Africa. Marami naman ang rumesbak at nagtanggol para sa bagong Miss Universe Philippines. Napuna naman ang social media post ng BigBrew kung saan inihantulad nila sa Dark Choco ang bagong Miss Universe Philippines. Nagsorry naman ang shop matapos mapuno ng angry reaction at comments ang kanilang post. Simula pagkabata ay nababash na si Chealsea, pero hindi daw siya nagpapadala dito.
Ako yung tipong bata na kahit binubully ako, okay lang eh. Parang I would still play with these girls. I would always instill in my head yung mga payo sa akin ng magulang ko.
Mahirap ang dinaanan niya bago manalong Miss Universe Philippines, kaya higit kailanman, hindi siya mapapabagsak ng bashing ng iilan. Alam niyo ba na during the competition, wala siyang sariling stylist? Sinabi din niya na muntik na siyang mag-quit.
Mm-hmm.
Where did you get your wardrobe?
Wala akong stylist. Um, it was also Kuya Manny. Um, may mga damit din siya actually na, alam mo yun, um, he can try to make for me. And then there are also Bulacan designers who were there to support me kasi the, the eagerness that for me to join eh. Sabi nila, we're gonna support you no matter what happens. Online selling.
Nag-order ka?
Yeah, nag-order na din ako. <laughs>
Ang naging personal assistant din niya ay ang kanyang mga magulang na kasakasama niya sa kanyang laban.
Kami lang po kasama niya, ako at ang asawa ko, na <laughs> kami lang po yung umaalalay sa anak ko. Yun yung gusto niya, pangarap niya, susuportahan po namin siya. Hanggang sa, ito na nga po.
Kaya naman isang sigh of relief ang naramdaman ng kanyang mga taga-suporta at pamilya nang tanghalin siyang winner.
Huh? Sobrang saya. Huh? Sobrang saya po. Hindi ko, matagal na po pangarap ng anak ko.
Sa mga bashers, paano kaya nila nakakayang kutyain si Chealsea, gayong sobra-sobra ng kanyang pinagdaanan sa laban, makamit lamang ang titulong nakuha niya?
And I rise up you.